Guys, gandang gabi. Tara tayo na naman magluto ng ating ulam. Ayan po, ang ating fresh na salmon na isda. At siyempre, ipapaksiw na naman po natin sa gata. Yan na po ang ating niyog. Akin na lang po yung pipigain at ayusin na po natin ang ating isda. At tayo na ay makapagluto. Yan po guys, tara tara na tara at nang makakain na ng hapunan. Yun. Ayan guys, nailagay ko na ang paminta. Ilagay na natin ang luya. At ayan, ang bawang. Yun. Yan po. Ang ating simpleng ingredients na nagbibigay ng sarap. Ayan, siyempre hindi nawawala palagi ang luya dyan sa ating ingredients, mga palangga. So yun, para tanggal ang lansa. At ayan na po siyempre si Magic Sarap. Para kompleto ang lasa ng ating niluluto. So yun, lagyan na natin ng, ayan, siyempre Silver Swan sukang puti. <laughs> Or vinegar, siyempre, ayan. So yun guys, lagyan na natin ng suka at isalang na natin bago natin lagyan ng gata. Yun. So ayun na guys, ang ating kakang gata. Ilalagay na lang po natin yan. Ayan na po, buksan natin at kumukulo na. Ayun. Ang bango na ng paksiw. Ayan guys, buksan natin at kumukulo na yan. Pahibasin na lang natin, saka natin ilagay ang ating kakang gata. Yan na po ang ating paksiw. Mabango na. So yun, buksan natin at kung ano na ang kaganapan sa ating paksiw na salmon. Ayan, pahibas-hibasin na lang natin mga palangga para mailagay ko na ang aking gata. So yun guys, buksan na uli natin at pwede na ilagay ang ating gata. Ayan, at naghibas na po siya. Yun. Ayan. So yun guys, palutuin na lang natin ang ating gata at okay na po siya. Yun.
So yun na, mga palangga. Ayan. Ilagay natin sa taas ang sabaw para yummy. Para sumipsip. Yun. Yan, buksan na natin at kulong-kulo na yan. Luto na po ang ating, wow, paksiw sa gata na isdang salmon na sariwa, mga palangga. So yun na, mga palangga, ang yummy na ng ating, ayan, paksiw sa gata na salmon. Luto na po siya, guys. Requested, kailangan daw wag masyadong matuyo yung sabaw dahil masarap. Ayun po, muli maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, share, follow, and like. Love, love, love. God bless us all po. See you sa next video po. Bye for now. Maraming salamat.